Guys, good morning. Ang duty na to karon guys is classify itlog. Machine ang gamit guys. Yan. Okay. Ano na guys? Ah? Ano? Kiluan? Ato sa office, pangutang ko ta dito si Mian. Yan, shout out sa tanan, good morning. Tanan na ako nga followers. Support guys, support, support. Kay gabawas og oras si YT. Dili na ako maabot-abot ang 3,000 og dali-dali guys. 3,000 hours. Kay ginabawasan niya akong oras.
Ganito mag-classify guys. Machine ang gamit. Wala ako pa. Kauban karon guys. Ng isa. Oh. Tulog na. Good morning guys. Shout out Sir Eric Incabo, Ma'am Wina Incabo. RamjovlogOfficial. Kajeffmixvlog, Kamaring, and Master Vlog. Yes guys eh.
Hi guys.
Do you want to help me?
I have to, ano muna guys, magtrabaho muna.
I need someone to help me there. Because there's so many, many eggs.
Sa man guys eh. Tapsa guys. Ora guys, oh guys. Ah, nagpabulig.
Play na.
Oh. Lagi.
Hi guys.
Ah. Ah, mo na guys, classify na guys, oh, na-classify na na siya.
Ay, large gali ni.
Large na dra.
<laughs> Ari gali.
Tapos dalaga ng ito guys. So yan. So yan lang. Harap din na na ha.
Okay na. Awa na mo chismis. <laughs>
Hindi na na siya guys.
Play na guys. Medyo large.
Guys eh. Anong ginahimo mo dra? Dire pakita na dire oh, para makita nila imong kagwapa.
Oh, beauty.
Para i-follow ka sa mga followers. Ay, di kanila i-follow.
Beauty.
Hi, ano yan?
Guys, oh, i-follow niyo ni siya guys. Si
Si Mayan.
Kinsa?
Mian bagay sa irang reels guys.
Kanami sa iyang, ano ba, iyang camera.
Ka.
Light siya kayo.
Ako nga. Ako gani oh. Kay ito, nang puti ko.
Mama pagwapa ta ka.
<laughs>
<laughs> Ay, Kuya Richie, ang delivery nato karon sa Tacurong, tatlo.
Yeah. Pila ka tre.
Yes.
Mo duha.
Kay na-text mo siya tayo na sa ako ang ano, kay Rex, nadungan kay Rex.
Isa naman.
So, Angelica Relator Anabilin Bukanig, then Rex Palabuca.
Damo na si karga nako. Oh.
So, yan yung mga i-deliver sa buong sa ano, sa
Pila ka tre, pila ka tre sila.
So, kay Rex, ang gibutang niya tayo nila dre, 15 trays nga large, medium, 15 yapon, 20 kay ano, XL niya, tapos 20 yapon jumbo.
Ha? 50, 70. Ha? Di kay
Right? Ning ano, ning 20 nga jumbo, possible makadto na siya sa XL kay di ba limited man jumbo na to, di ba?
wala may jumbo, wala jumbo. Ah, wala jumbo tama.
Oo, so makadto na siya sa XL or maano na siya, mahulog na siya sa large.
Tapos magkasya pa na nga pila na 73 naman na siya.
Amo gani ni.
Tapos dire sa babaw.
Karon lang ni siya mga ako ning Kayla, isabay mo na siya.
Di ang katong kay ana nabilin.
Kay Angelica ano, Bilin.
Oh, 50 50 ba?
At agaman sila og ano.
40 40. 40 40 daw na.
40-40 ang natin na.
80 plus 70. Ah, daghanas ang karga.
Abo ni 40 40 40 40 ya.
Ah, tudit, large tudit, kasara.
Yeah.
Ah.
40 40 40 40.
40 40 ba?
Ano kayo unsa mo natin na natin eh?
40 to 50.
40 to 50.
Oh.
Jumbo man ya oh.
So, ako na eh. Ako na una sorry siya oh. Tapos kay ano, kay Rex.
Parang jumbo ito ba? XL.
Okay na siya. Channel 40, 40, 80.
Oh.
Plus 30,
70 mo na. Adi na ba kabot og 70 Rex?
70, no? 70 plus, sorry.
Naklakaw na sa Digoy.
100 plus.
Oy, na siya di.
Ang karga na ng kuan na ta multicab murag 100 lang.
Pila ang iya nga ano nga capacity?
Sampo-sampo. Murag 100 katela na magkasya sampo-sampo.
Eh, siyempre, ang Tacurong man. Okay na ako si Angelica Agulo.
Akong plano, hapon ako mo-deliver sa Tacurong.
Oh.
Kay para maka
Hindi ya. Una-unang Tacurong kay, syempre, layo man ang Tacurong, di ba?
Wala may problema sa pagmagabihan.
Hindi man kay, syempre, ang ano, para mas ano ba, maano na kung Ang madali, dali ka na makaulit kung ano ba, sa Esperanza ang last mo.
Ma?
Una ang layo, bago ang lapit.
Di, dili panawag sa diri sa imong ano supporters nako.
Kasi, ano ko,
Panawag mo guys, suportahin ko ninyo sa akong Reels.
Bilang jumbo mo ya.
Sport star guys, oh si
Ya,
Charot.
Ah, Mian Bagis.
Hi,
B A G U I E S. Hangat sa ko guys.
<laughs> Ah, ito na sa imo. Amo lang nga ni sa kay Rex lang nga ni subong kay karon lang ni hapon.
Ang ano?
Ni kay Kayla karon lang ni hapon.
Kayla.
Kayla na ay Kayla. Kayla man ni grocery.
Ay, diri sa may Esperanza.
Oo, di ba Esperanza? Ang ano sa Esperanza, Pastor Feo, tapos si Samiliano. Okay?
Guys, eh, damo nag-delivery guys eh. Ay guys, eh, natakda na ko guys.
<laughs>
Guys, work. Mian Bagis, Young Reds.
Support daw.
Tarong nga panawag Greg. Ah.
Ay, busy kaya kuya. Dapat i ano, i-type, i-record pa. Bye.
Guys. Unsa man ni guys?
Apan niya mabot ya, ito mo na dito.
Ha? Ano? Wala. Puno na karon. Puno na gid eh. Ato dito nga ba na large nang dagan ra tanawa. Large na abot dito.
Aray.
Kumana ang classify guys sa isa ka area.
Anong area guys?
One, one. Okay, last one.
Last one. Ay, pagkuhit riya, kamo na oh. May balaan mga puto ka. Balaan mga puto ka, dito ka kwa.
We. Asa daw? Asa daw?
<laughs>
Wala na, puno na, wala na. Wala na. Ato XL to, nahulog sa large. Okay na. Are, are, bye-bye na.
Hi! Bye-bye guys!
Ah, kamay.